Ayan mga Lods, finally natapos din yung training ko para sa laban ko sa November 21. Ang bilis lumipas ng mga araw mga Lods. Nakatatlong linggo rin ako sa paghahanda ko sa laban ko na ito. Hindi rin biro yung naranasan ko sa training na ito mga Lods, dahil halos lahat ng training na naranasan ko, first time lahat sa akin. Una sa lahat mga Lods, nagpapasalamat ako sa Diyos dahil binigyan ako ng pagkakataon na makapaglaro sa URCC at hindi ko sasayangin yung pagkakataon na to. Pangalawa, nagpapasalamat ako dahil mayroong taong gumabay sa akin sa training ko sa loob ng 3 linggo. Sa kanyang paggagabay, hindi naging madali dahil sa napakarami kong kailangan matutunan at napakaiksi naman ng panahon. Pero hinarap ko yung hamon, nagtiis ako, nagsumikap ako para makapagbigay ng magandang laban. At dahil ilang tulog na lang at alam ko rin naman na handang-handa ng aking kalaban. Para sa iyo, Marvin Agimat, maraming salamat sa iyo, Lods, sa iyong mga ginawang paghahanda para sa ating laban. Nawa, pareho tayong ingatan ng Diyos at pagpalain sa laban na ito. At para sa aming mga supporter at follower ni Marvin Agimat, maraming salamat. Abangan nyo, malapit na November 21. URCC Bare Knuckle Fight. Bakbaka na!